Hello mga kapatid, kamusta kayo dyan? Magandang umaga sa inyong lahat. So andito naman tayo para magpatrolya at magmasid-masid sa kapaligiran upang masiguro ang kaligtasan ng ating mga mamamayan. So ang aming trabaho ay ganito po. Ah, kami po yung mga sundalo ng M N L F. Ang trabaho po namin ay i-secure ang bawat tao na naninirahan dito. Hindi po kami kalaban ng gobyerno pagkat kami po ay kakampi ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. At ang aming trabaho ay walang pinagkaiba sa trabaho nila. Ang pinagkaiba lamang ay kami ay walang sahod na tinatanggap. Di katulad nila na buwan-buwan ay tumatanggap ng sahod mula sa gobyerno. Kami po ay wala kahit piso. Libre lang po ang aming serbisyo at hindi po kami humihingi ng bayad mula sa mga tao na naninirahan dito. Kahit na kami po ay legal, nahihingi ng revolutionary tax, hindi po namin yan ginagawa dahil ayaw po namin na manlamang sa kapwa. Ang ginagawa po namin sa araw ng aming off-duty, nagtatrabaho po kami para may maibigay sa aming pamilya at upang makapagbili na rin ng pagkain para sa kanila. Yun lang po ang ginagawa namin sakripisyo. Marami ang nagsasabi na mga tamad daw kami. Hindi po yan totoo dahil kung tamad po kami, baka nga po siguro mas masipag pa kami kaysa sa inyo. Dahil kami po ay nagjo-duty pa at nagsilbi pa sa bayan, libre pa yung pagsilbi namin. At pagkatapos nito, pag nagka-off duty na, nagtatrabaho pa kami para may pakain sa aming pamilya. Doble po ang kasipagan namin kaysa kasipagan nyo. Yun po yung totoo. Hindi nga lang po namin pinagmamayabang sa inyo, bagkus sinabi lang po namin sa inyo kung ano po yung totoo. Marami po dito ang mapanghusga sa amin. Hinusgahan po kami. Dahil yun nga po ay yung mga nakaraan po mga taon, na mga lumilipas na taon, ay sinisiraan po kami ng media, sinisiraan po kami ng mga politiko. Dahil sa madaling sabi, ayaw po nila sa M N L F. Ayaw po nila sa amin dahil nga po kami po yung kumakalaban sa mga gumagawa ng mali at sa mga kurakot na mga politiko. Kaya po ayaw nila sa amin at ang ginagawa nila, sinisiraan po nila kami para magmukha kaming uh, masama sa mga tao na nakapaligid sa amin. Pero yun nga, dahil sa tulong ng social media, unti-unti na rin nalaman ng ating mga kababayan na kami pala ay mga totoong sundalo na nagsilbi sa bayan ng libre at hindi humihingi.